Kasunod ng mandato ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na siguruhin ang ligtas at komportableng biyahe ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya sa darating na undas, sinimulan na ng Department of Transportation ang pag-iinspeksyon sa ilang bus terminals. Si Sofia Potenciano sa detalye.
Ininspeksyon ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang walong bus terminal sa Cubao. Layunin nito na masiguro ang kahandaan ng mga terminal sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa darating na undas. Sa isinagawang inspeksyon, sinita ng kalihim ang ilang kapabayaang nakita. Kabilang dyan ang mga terminal na naisyuhan na ng notice noong Hulyo dahil hindi pa rin sumusunod sa terminal at road safety standards.
Ito, wala na to, oh. Wala na to.
Kabilang sa mga lumabag ang isang bus company na may unit na kalbo na ang gulong. Isa namang kumpanya ang may pasong business permit habang may mga terminal namang walang tamang pasilidad, upuan at rest areas para sa mga pasahero.
Management nyo, kailangan ayusin itong ah, business permit ninyo. Ha?
Samantala, may mga terminal din naman na maayos ang serbisyo sa mga pasahero. Kabilang ang mga nagpapahalaga sa kapakanan ng mga senior citizen at persons with disabilities o P W Ds na pinuri naman ni Lopez. Binigyang diin din ni Acting Secretary Lopez na dapat nasusunod ang tamang standard sa lahat ng bus terminal, kabilang ang maayos na upuan, ventilation at maayos na mga pasilidad para sa mga empleyado at pasahero. Ipinag-utos din ni Lopez sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na patawan ng kaukulang parusa ang mga bus company na hindi sumusunod sa tamang terminal standards. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.